Mga idol, update update muna tayo. Balik kahapon po, mga 5:30 daw dumating yung tambak. Sabi nung nag-deliver, so wala na po kasi nagtatrabaho. So na-receive na nila na lang, nadatnan na lang po natin na may tambak na tayo kanina umaga. So ito po yung pinakalalim ng hukay natin dito. Then halos na hukay na po lahat ng mga magiging pundasyon natin sa bahay po. So bali po maghukay na lang sila about sa ating wall footing ano po, sa mga asintada niya. So halos po lahat ng hukay natin dito sa pinakakusina at saka sa garahe na hukay na. Dito na lang po bali sa mga kwarto. May mga apat na poste pa po tayong hukayan dito. So yan po muna update natin ngayong araw na to. So lunch break na po, nagsipag-uwian muna yung ating mga kasamahan sa trabaho. So may tayo po kasi may nilakad tayo. So kaya ngayon lang po tayo nakapunta dito sa site. So tuloy-tuloy lang naman po yung pagtambak natin dito. So halos konti na lang po makukuha na natin yung elevated ng ating lupa or yung tambak. Kasi yan po makikita natin yung pinakahangganan po ng flooring natin. Yan po may mga nakaabang tayo na bakal para sa ating flooring. So let's break mo muna mga idol. Babalik na lang po tayo mamaya. Ayan po, bali hanggang dito na yung tambak natin. Mga isang balik pa po siguro para ma-level tayo doon. Magiging ano lang po natin ito, pag nag-compactor tayo at saka natin tinubigan to, sigurado bababa pa po tayo ng gusto sa level niya. So yun po yung dalawa, nag-uhukay na po ng ating pang-wall footing. At least po kung sakasakali, dire-diretso na yung magiging trabaho natin. Konting hintay na lang po siguro. Bali po itong tambak natin ito is pang-anim na dump truck na po ito. Itong dumating na to kahapon. So gaya po ng sabi ko, dumating po ito kahapon 5:30 na. So wala na pong magtatrabaho dito. Ay binagsak na lang po nila.
So mag alas 4 na po pero napakainit pa rin ng panahon. So ayan po, bali yung pinakalalim ng ating mga pundasyon ng ating poste dito is 150 po. Tapos magkakaroon tayo ng parilya. So mga 1 meter by 1 meter tayo. Tapos dito po magkakaroon tayo ng asintada pa. Dito sa diretsong ito, pa ano na po siya, pa-close na siya doon. Doon ito po kasi magiging car park niya. Ito sala, dining. Tapos po doon po sa may malapit sa may Poso Negro, doon po halos yung mga kwarto niya. Meron po tayong tatlong kwarto doon. Dito po medyo mababaw yung ating hukay, pero syempre po yung elevation naman niya is nasa 2, 4, 5 and a half. So mga halos parehas lang po yung level natin na 150 yung lalim ng ating hukay. Then magkakasintada din po tayo dito. Bali po hukay na ni Ronron yung ating asintada dito para makapag ano na siya ng wall footing natin. So halos po makita natin may tubig na po yung mga nahukayan nila. So ayan po, bali itong diretsong ito, meron din po tayong asintada dito. Kahit po dito para dun sa mga tatlong kwarto dito sa may bandang right side po natin. So kung makikita po natin, kahit sabihin natin na 50 lang itong lalim nito, then ito naman po kasi yung tansi niya. Magmula po dito sa tansi hanggang dito sa pinaka ano ng lupa is mga 1 meter pa, then plus 50 po yung ilalim niya. So nasa 150 po yung magiging pundasyon natin. So gaya po na nakagulian natin, maghahapon na naman. Ha, malapit na naman po yung alas 5. Time check po natin is 4 o'clock. So ayan po mga idol, patapos na naman yung araw ng Martes na ba tayo ngayon? Araw ng Martes. So gaya po ng nakagawian natin, ayan sila nagtatrabaho pa rin po. Pero malapit na po yung alas 5. Malapit na rin po tayo magpahinga ulit. So sa mga sumusuporta po sa amin, huwag po sana kayong magsasawa. Hanggang sa huli po sana alalayan nyo kami at laging suportahan. Hanggang sa susunod na video mga pare ko, huwag po kayong magsasawa. God bless po sa inyong lahat.